Hello po mga ka-dragon! Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Nandito ulit tayo sa farm. Mangunguha kami ng ano, may nakita kami malaking tilapia dito sa fish pond guys. Sobrang laki, ganyan oh.
Ayan yung pinaka-nanay siguro.
Oo, Plapla ba tawag doon antay? Grabe guys, kalaki.
Plapla.
Nakuha namin kahapon nung nagpatubig. Baka hindi kayo maniwala, ipakita namin.
Kinambal lang namin yan.
<laughs> Taran taran tan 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 tan.
Oh, my goodness.
Ah, grabe guys. Ah, oh, laki.
Kalaki.
Oo, na, kasing lapad ko, oh.
Ito ang nanay. Ito siguro ang nanay niya yan, kuwan na yan, tilapia, sa palisdaan.
Grabe guys, sobrang laki. Oh.
Ganito sana mga kawiling ko ah.
Hala, kalaki. Oh, ganyan sana kalalaki, no?
Ay, iwan ko kung ilang kilo to. Siguro may higit isang kilo. Tante na, mga dalawa rin.
Dalawa.
May, wala din.
Wala rin.
Ay, wala.
1 kilo.
Mga isa't kalate.
Isa't one, ay, isa't one fourth, mga
May
Isang kilo to.
1 in 3 fourth, ganon.
isang kilong isang guhit.
Ano to guys, nabili nila Ate Joanne, pasalubong niya sa amin.
It's a prank lang yun na nahuli dito.
Galing sa, ano, sa Tanay
Murong.
Baras.
Ulo?
Public Market. Alam ko doon yun sila namimili ng ganito kalalaking tilapia.
Yung pinunta natin dati doon. Ano kalaki, oh.
Grabe guys, oh.
Sold na sa amin yan.
Masarap to pang ano, pang ihaw.
Sobra pa.
Balak ko sana yung ulo. Isigang kasi parang kasarap.
Sigang.
Para may sabaw daw. Para igop sa sabaw naman.
Para sip-sip-sip-sipin. Sarap kaya yung ulo nito.
Hindi ah. Hindi ah.
Tara guys, samahan niyo ulit kami sa panibagong episode na to. Mag-ihaw-ihaw tayo.
Tayo na.
Lamon na naman tayo dito sa kubo.
Tilapia.
<laughs> Harap na. Ito kaya ang mahuli natin dito sa fish pond,
Nagbabanita.
Nagtitilugan na. Ano kasi no?
ante, no?
Adi nga naglawaw nga mi na di lawa di nga kunada.
Nagdakkelan na eh. Alam niya ba, ante, yung ano, sabi ni Kuya Dan, yung ginapagkawilan natin doon sa may baras, yung, di ba nagsabit yung kawil ni, ano, Kuya Jube? Tuyo na daw doon banda. Namuka lalim-lalim yun, pati yun natuyuan.
Wala.
Puro kanaway daw ah. <laughs>
Kaya malalaking isda malalim. Walang makakuha na pa.
Yung doon lang daw banda sa may, ano, yung may tubig-tubig.
May mga hipon-hipon pa rin.
Oo.
Hipon. Maraming hipon daw doon.
Grabe guys.
Kain si Papa mo dito?
Kaya gusto ko sabawan to. Anong sa tingin nyo?
Sabawan mo na eh, yung ulo, para may sabaw tayo.
Sabawan mo na yung ulo eh.
Sarap yan. Tapos ano, bumili kami ng buko. Hindi pa rin tapos yung mga nag-harvest ng ano, humahugan eh, kaingay pa din.
At langgana pa sila ikon tayo ay tatay inayang ito.
Ano, hanggang ngayon, siniguelas? <laughs> Hindi pa rin naubos
Tinapay.
Siniguelas pa rin.
yung siniguelas natin.
Sarap, sarap ngayon.
Sama-sama kami na.
Pero sinong nag-ano, Torres?
Ako.
<laughs> Nagpugtit kahapon.
Nagpugtit talaga ako eh.
Nagkapugtit daw guys sa may pante si JJ. Ah, bakbakatayan ka.
<laughs> Promise, buti ka mo masikip to, hindi nagkwan.
Nagpugtit tayo na. <laughs> Hindi nagtulong.
Oo, nagabomba ako, ang tinakaganyan ako.
Kapala naigaw.
Nagaganyan. Ah, nagkwan nga ako doon sa may kwan, sa CR.
Kadami ba nang nakain eh.
Ah, kadami. Tapos pagdating kasi nag-inom ako ng malamig na tubig na, naramdaman ko, ah, ito na. Hindi ko naabot. Kay nanay ko lang man sinabi.
Nag-aayos na yung kwan mo. <laughs>
Oo. Kay nanay ko lang sinabi. <laughs> Kasi kain naman, hindi ko.
Kadalagang tao nagapugtat. <laughs>
Pero kung ikaw, kung kayo rin kaya, hindi mapigilan.
Check natin tong saba natin dito kung pwede na. Nakaliit. Kaliit ng bunga niya oh. Natuyot na kasi. Kawawa tong mga saging oh. Yung kainit-init na nga, tapos may naririnig ka pang nagchichinso. Pabisya. Ay, abuti naman at huminto na yung chinso. Kaingay. <laughs> Ito ang ating iihawin. Ang kalaki ng ano niya. Tapos itong ulo. Sigang natin. Sarap. Baka dito kasi magkain si Papa eh walang sabaw.
Katahimik bigla dito na.
Katahimik na tuloy na.
Kaya nga.
Karindi kasi kanina eh. Kaingay. Ayan na.
Oh, ina.
Paano ka siya?
Na po na yan. <laughs> Ayusin ko muna yung kanya.
Kunti yatang tubig ah.
May ilagay pa akong isang te.
Oo, magkasya yan. Dagdagan na lang kaya ng tubig.
Ano na eh. Puna yun, napuno agad ah.
Huwag mong pag.
Check natin itong ating sinigang. Sarap. Ano yan? Sinigang sa miso. Yan, walang halong gulay. Kamatis lang kasi nga walang mabilhan dito na gulay na ano, fresh.
Ano yung tubig ito?
Itong ating inihaw na tilapia.
Itong gulok na to, tinago pa ni Kuya Juby doon sa may kwarto.
Kwarto nila?
Balag na. Kung mga tilapia.
Kinuha. Dapat pala hiningi ko lang na ito lang. Ay, pwede. Tapos ganun natin ah.
Maparparo.
Katalim mo kasi ng gulok. Sana all blooming.
Sino blooming?
Blooming si Auntie Ligaya. Side view pa lang yan.
Kahapon nga eh. Nagpunta ako sa kanila.
Oh.
Napansin ko, kon na naman yung mukha niya.
Fresh na naman.
Hapon na yun ah. Naglagay pa siya ng sunscreen.
<laughs>
Sabi niya may araw pa man daw. <laughs> Kahit alas 5 na yun.
Sana all. <laughs>
Maaga pa naman nung nagdating tayo.
Naglagay ka ng sunscreen?
No, naghugas ako at kainit-init nga.
Ah. Sana all eh. Ako hilamos lang.
Ada pa.
<laughs>
Pero may araw pa man daw kaya pwede pa maglagay.
Nako, bili ka rin ng antipasayang pagkuhan. Parang pabayan, 100.
Butasan na?
Mamaya na, mamaya may init na naman. <laughs> Patikim nga. <laughs> Pag magkuhan tayo, mag-ihaw pa man tayo.
Kaya yung bitsin ay.
Next.
Bitchen, wala.
Bitsinan natin to.
Bango ng ginaihaw. Kalambot oh. Pangkon ko. Hmm?
Magkano ang buko ngayon?
Sarap na.
Ayan eh.
Ha?
Hmm?
Magkano pinaggatang yung buko?
10.
Ewan ko eh.
Pwede na ba yun?
Sarap. Hmm. Lambot.
May buko sarap eh.
Ito, ante.
Pero tita?
Malambot.
Kumnay.
Sa ano no, katamis. Sa Quezon, yung buko nila. Sarap eh.
Ang kay Kuya Jobe.
Mm.
Ah.
Sarap.
Dito.
Ay, ito talagang meron na nagkaroon dito, di ba yan?
Iba yun? Dito napan talaga.
Sawa with bagoong. Ha, sarap.
Bago. Ay, may ano dyan, may
Kalamansi? Pili.
sili akong dala, dalawa.
Pili. Wala sausawan yung dalawa.
Ay, kung
Opo.
Bagoong nga, mas masarap pag bagoong.
Bakit?
Sarap sana, ante, kung may pakwan pa, no.
Yung pakwan mo na ay may ano. Di ba may tira ka pa?
Wala na yun.
Dungkot na rin ito.
Di pa rin luto. Ano to guys, in-slice namin kasi nga ano, para maluto yung loob.
Pero medyo ko na yung loob niya. Pero yung dito hindi pa. Sa may tinik.
Wow. Ayun na.
Ayan na ang lechon na tilapia.
Ano?
Ngayon,
Yan. Ganito na?
hindi, tanggalin mo. Yung dikit nga.
Ang dikit.
Hmm.
Ikastamatan mo.
Mahuli, ikaw natin.
Kalkal.
Oh.
Sila nga nagkapituin, kalkal mo pa.
Yung malaki ng kunin mo. Nakadikit yan. Yung bitak mo.
Puno na yun.
Sayang, guys.
Kain na pa.
Yan guys. Kain na.
Sayang. Oh, kunin ko yun.
Ni, sorry. Pinatano ata ni may babawan.
Saan? Ita?
Oo. Ano?
Lagay mo isa dyan. Doon na.
Saan ko ilagay dito?
Eh, gawin mo pa.
Tubig na ta?
Yung gamot nun doon sa may upuan.
Andiyan ka na, dito na ako.
Nakabukod na yun. 3 piraso.
Ano yung kanin ko ay naman? Ay, ito. Kain na tayo guys.
Pangin akong sabaw.
Mangan tayon. Kanay mas tidaan nga litson nga tilapia.
Pray, let us pray.
Yeah.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magaan po ito lakas sa paglilingkod sa inyo.
Opo.
Hiniling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain tayo mga ka-dragon.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ay, naging nasin na. Dapay buko na na eh.
Ang maganda si Imak.
Gusto ko magsip-sip ng ano.
Sabi na nga yan. Sa silong.
Masipsipan ko tong sayo.
Magtry nga. Sarap. Takmi. Wala.
Dapay mantika. Dapay mantika di basket. Wala na.
Nakasaging tayo eh.
Kabla amin di mo lang. Ano, may sabaw tayo?
May sabaw.
May sabaw pa dito. Alam ko may sabaw. Tama lang. Unang. Ito pala.
Unang hirit.
Palaman o kataba. Kapintog, ante. Ante, dalawa kami. Dalawa kayo dyan. Sausawan.
Ang galit talaga no. Ang kainit.
Sarap.
Ang kalalaki. Diyos ko, ikaw matinot dito kamamak.
Kaya nga.
Nagsabaw pa ako. Yung isda ko kahapon na ko, yung dilaw. Muntik ako matinikan.
Yung dilaw.
Yung dala nila yan sang.
Salmon?
Ang sarap.
Masarap yung ulo.
Panay ka.
Masarap din sila yung ulo ng salmon.
Panay katawan man yata yan.
Ano? Bele yun eh. Ay, inuwi nila. Chan.
Ha?
Chan.
Oo.
Oo, okay.
Sinikil tayo mo.
Ano ulam pa oh.
Ayaw nang kill. Nagsawa na siya. Tuyo?
Bubuk na nagaan.
May baon na ano eh, pagbugwan sa ilalim.
Gusto lang may sit kanyo mabariba.
Kaya-kaya ng kilmarising yan, ante?
Ha?
Yung tanggalin yung ganyang kalaki. Pag nag...
Kaya nga hilutin niya?
Ano?
Nagkaroon pa ito lang sa baka di.
Sino?
Ang kalmarsin daw.
Eh, ay, kailangan pati.
Yung inya oh. Yung nabawasan nyo kanina.
Tayo dyan.
Kasi.
Asap ng sabaw.
Kaya nga, may sabaw pa dito.
Pahingi nga ako din. May baso pa to, ante. Oh, magkuha kayo.
Kasi mainit dyan sa pili.
Tapos inom-inuman niyo. Ay, wala na pala.
Mahangin kaya.
Wala na. Ay, ano, magkuha sila dyan. Oh.
Ang sama kagago.
Gusto ko ng kamatis.
Kalayo man kasi ito. Hindi niya man ginusan.
Nagtingid namin.
Kaya nga.
Kaya mo? Pagkagado na. Nagtingid kami talaga. Kaya hindi mahila.
Ako, itik na anak ko gaya kaya.
Lawang na siguro na ito. Ito ang tubig.
Alauna yung inom ng gamot.
Ha?
Alauna. Okay.
Gasang?
Tinanggal ko na nga yung ibang sili, oh.
Baliktad. Parang itong kaliskis niya rin, parang maltutan ka rin dito pag nakon mo eh. Hindi mo makuha, sobrang kapal.
Ano, nagdakkel lang. Nagdakkel shape na.
Kaya mag-ingat. Kitang-kita mo malaki.
Mga tayo banit sa atin.
Hindi man ang sensya
Kunam na dapat ito eh.
Mainit.
Yung hangin niya yun.
Na? Kunam na dapat yung aqua. Ipudot. Kunam na madadadang.
Ang sabaw mo. Sabaw mo, kape. May tubig.
Ito, ante, oh.
Naman na.
Sabaw.
Gusto ko na mag-igo. Ay, mag...
Na, ito lang.
Ito lang. Ayun, oh.
Guys.
Ikon mo. Itabi mo at ano yan, madalang yung ganyan tinik.
Mati masita.
Okay.
Kababa ni mga.
Kanin.
Ito kayong gawin mong prop sa ano? Asuka. Asuka challenge. Asuka makeup.
Gusto mo daw gawin yun, ante?
Ito ilagay mo dyan sa may ilong.
Ay, <laughs> muta eh.
Yung nakaring na gano'n na. Asuka makeup challenge ba tawag doon? Dararira!
Nani, nani.
San, san, na, na, na. San, san, na, na, na. Madimi maibos, guys.
Kalgamen.
Nagdagkan. Oh, may palaka nante. Wala ko yung palaka ginatawag ni Papa.
Yung aso.
Natanggal ka na.
Ulay dakkel datoy nan eh.
Simabong ati ima ko. Makikita da dikit ko.
Sausaw ulit. <laughs>
Sausaw ulit guys. Madaling matuyo itong kamay ko guys.
Tapos makalimutan mo, ante, no?
Kahit
Nang ininom mo. <laughs>
nagadikit-dikit ano itong kanin.
Dilpata ma.
O,
Jenny. Nimimas pa.
kaya tanong, imaak. Ayun, nagwara nga.
Kusog.
Mukhang ulpag natin.
Tabata na eh. Iba man nata utok na.
Sipin mo yung utak. Utak.
Yan, sipsipin mo rin yung mata.
Grabe naman yung utak na yan.
Ayo din eh.
Grabe yung utak na yan. Nakakatakot yung utak.
Kalala sa
Parang tulong tulong.
Lasag salita na.
Ulay tulong nan na.
Ay, saba. Tama-tama.
Ay, thank you Lord for the blessing. Ako nga mag-igop ng sabaw. Sarap eh. Ina, excuse me po. Puro ko natin kap kayo. Ina, excuse me po.
Nagadulog tulong ako na.
Ina.
Oh.
Plus buko, ang sarap. So refreshing.
Ito yasan sa tatay ko.
Pero kapag sa beach ka dito, bumili ka ng ganito, mahal na oh. Ha?
40, gano'n, 50,
50 isa.
Yung nagpandan tayo, magkano yun?
50.
50.
Ha?
Ah, sarap guys.
Sarap pa. Nagatunugan oh.
Sarap eh. Sarap. Galaway-laway na.
Ano, maigop ba? <laughs>
Itong natira oh.
Daklo ko na eh.
Kanaan pinagtinikan ng pasing oh.
Kadami niya pinagtinikan, no?
<laughs> Kadami akong
Kalalaki.
Madagdadag ka.
pinagtinikan. Ako lang ito.
Eh,
Diyan mo may busaw.
Bala ka dyan eh. <laughs> Kaya.
Beka naman. Sini. Eh? Lama?
Yan, pasensya na guys sa kalat.
Patog. Tingnan na. Saan din daw yung sabaw?
Baka yung sublay-sublay. <laughs>
Oo, no.
isang katarina.
Awan eh.
Oh.
Okay. Laki pa kanyo-kanya kami.
Ay, mata may nga buko.
<laughs>
Ito oh, yung di nabuksan.
Kanino yan?
Nagkapoy bugod ta tiyamaw.
Kay Gwan.
Mapait ito sa buko.
<laughs> Nagkapoy panunaw na ta tiyamaw raw.
Mali makain eh.
Tao ko na yung pa isang buko!
Laban ta.
Guys, panghimagas.
Buko.
Na. Na. Una yung magbusog na. Ayaw ko na pa eh. Taligaya. Nanti pasing pala.